Yan na lahat.
Hindi, ito pa oh. Hmm.
Ah, okay. Oh, dami.
Sili ako.
Very good.
Tanggalan ng sprinkle. Sandali lang. Then, sprinkle. Rabbit chili. Hindi naman ako. Hindi naman.
What salt? Wow, salt. Asin, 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 asin. Madaming asin. Grabe, baka maalat naman yan.
Hindi.
Takot na yung aswang dyan. Hindi ko na nakikita. Ayan, tabingi na.
So, go. Malaki, malaki na. Ang hipon dito ba?
Hmm?
three hundred fifty lang kilo na. Malaki nga.
Yung binili ni auntie mo, magkano lang. May malaki na, okay na.
Eh, sinama nga lang. Tinapon nga lang doon malaki. Sinama lang. Sabi, ang binili talaga niya yung hips na lang malaki.
Hmm? Hmm.
Hindi nga siya.
Hips. Wow, ang laki ng hipon. Yummy. Okay.
Tara.
Asan si auntie?
Hindi na. Kukuha nga ng one hundred sa wallet ko. Saka mo yung wallet ko.
Kain na po ng tanghalian. Yan. Ginataang labong. Tsaka saluyot.
Nako.
Malakas sana yan.
Oo.
Oo nga, kasi walang mga ano-ano.
Mm, walang coffee shop sa loob.
Yung sa, isa taas naman, yung may parang milk tea, mahina eh.
Hmm, mm, mm.
Pwesto niya, alanganin eh.
Ay, ah, meron ba?
Pero auntie, tapat ng Lueco.
Ay, ah, meron ba?
Sa may tabi ng hagdanan, pag akyat mo, milk tea yun eh, na may kape.
Oo, milk tea, hmm.
Nakabili na ako ron eh. Masarap naman.
Masarap naman.
Saka mura lang, mga fifty, sixty pesos lang ata.
Mm.
Kaya lang kasi yung pwesto niya, alanganin. So, sadyain talaga.
Mhm. Mm.
Pag hindi mo alam, hindi mo makakap... Yung mga nagpupunta ng mga estudyante, nakita ko nakasabay ko eh. Bumili. Si Lebron pala yan eh.
Lebron, oo, U S yan.
Aba, U S A pala.
Mhm. U S yan. Yun ba naman ang isabak mo sa da sa ano, sa mm.
Di ba dati nung panahon ng Michael Jordan, sila, Dream Team?
Mm, mm.
Yung mga kalaban niya nagpa-autograph.
Oh, <laughs> gano'n?
Bago mag-game eh, papa-autograph, pa-picture.
<laughs> Oo.
Siyempre, super N B A superstar si mga yun eh.
Mm.
Kapapil naman ng mga sapatos nila, ng mga ano.
Hmm.
Nga naman, kailan mo makikita yung mga super, alis manood ka ng N B A sa U S.
Wala yun, walang, wala, parang nagpatalo na nga lang daw yung mga kalaban ng ano nun eh.
Ano ba yan? Nagpatalo.
Eh, kasi na, na ano sila eh, parang starstruck eh, kalaban yung mga idol mo ng basketball nandun, kalaban mo.
<laughs> Kalaban. Papagalitan sila ng coach nila.
Ginam, ano, ginawan ko sila ng iced tea.
Mm.
Mm.
Mm. Tapos yung tinapay mo dyan na natira.
Ah, ante.
Oo.
Nakain ko sa kanila. Uminom din si ano, si, ano to? Si Erning.
Mm.
Hmm, sarap. Oh, yung ano, gataan din, hindi mo naman malalaman na instant, no?
Mm. Di mo, oo, oo, oo. Mm. Talagang, anong ano na. Gatang-gata na na hindi instant.
Ano yata, ante, parang dinadry lang nila na ano yung gata eh.
Eh.
Pero, yan yung pag ginagawa, dinadry nila, tapos yung inalagyan lang, pinapaw, parang inaano, parang pinapasteurize, parang ganun. Gata rin talaga yun. May preservative nga lang.
Mm. Nag-email ako kay papa mo.
Mm.
Sabi ko, wala na pala kaming bigas. Sabi mo kay Nilo, dalhin na ngayon habang umuulan, hindi pa umuulan.
Mm.
Bukas daw.
Mm.
Mm.
Sabi kasi sa akin, <clears throat>
Hindi pa ba, hindi pa ba may nagdala? Sabi niya, wala.
sabi kasi magdadala si Nilo isa pang isang kaban, sabi niya. Sabi ko, sige, padala mo lang.
Mm, mm. Mm. Yun yung ano natin, share.
Kaya nga.
Kanya. Hindi konti lang naman yung ano-anuhan niya.
<clears throat>
Sabi ko nga kay Paolo, di ba tayo bibili ng bigas? Kasi dumaan kami sa bigasan doon sa may palengke. Sabi niya, hindi, magpaano pa ng ano.
Kung bibili tayo, bili na rin tayo kay Juan, kay Nilo.
Ah, kay Nilo din, oo. Si Nilo.
Di ba dati, ante, bumili ka sa kanya, di ba?
Magandang bigas niya. Mm-mm.
Mm, okay.
Magandang bigas niya.
Mas mura sa kanya, ante.
Nung Christmas meron kami, hindi nga namin na, na ano yung mga consultant, may kalahating kaban.
Mm.
Galing kay Mayor.
Ah, talaga?
<laughs> Mm. Saka di ba meron, meron kami box na yung ano, yung mga box na mga, yung mga box na nilaklak.
Mm.
Mm. May, may mga pang fruit cocktail, pang ano, pang salad, pang, tawag nito, pang macaroni, pang spaghetti.
Di ba? Mm. Ah, kompleto na.
Ah, oo.
Konti na lang ano.
Mga bigay.
Kompleto. Tapos,
Gobyerno, sa gobyerno, ganun talaga. Meron.
Mm. Eh, di ba, ante, lupon ka pa sa barangay. Baka may bibigay din sa barangay.
Hiwalay pa yan.
wala naman.
Ay, wala.
Ah, wala?
Ay, hindi kasi hindi pa naman ako lupon noon.
Ah.
Ah, ngayon, meron yan, ante.
Oo, kailan lang, kailan lang yan, oo. Mm. Ay, si Bong, si Bong Lee, bigyan ako ng one thousand. <laughs> Nagpunta ako doon sa ano.
Mm.
Ah, talaga?
Oo, kasi lahat ng mga ano, kasama mga lupon.
Bibigyan nila.
Oo, tapos doon kami, di ba, meron na sasakyan ng parene.
Di ba na si Pachoy?
Taberna.
Taberna.
Achoy!
May motor na.
Oo. Yan po si Mi namin.
Nakakam. Baka. Chewbacca.
Ano yun? Ano na? Uy!
Pachoy!
Ano ba isa?
Chewy!
Eh?
Maatrasan ka. Oh, wipe.
Oh, laglag. Ano ba yung bag mo nakabukas?
Sarado ah.
Kasi kala ko may babag ni Chewy, hindi mo na bilang. Wala.
Ayan.
Dami naliligo sa dagat. Ha? Maalon. Mainit. Takbo!
Tulog na agad. Chewy, adventure ka. Sabi ako.
Kukulitin niya ako.
Nakapokus kay Chewy, oh.
Wala eh, nawawala. four P M po, pero napakainit pa rin. Sobrang init. And ubos lahat yung mga kubo. Wala nang ano, naiwan. Kaya sumilong na lang po ako dito sa bangka. Ayan, may mga bangka kasi dito magkakadikit. Yan, sumilong lang ako dito. Ayan po, naliligo po si Pachoy. Naliligo. Ayaw. Ayaw maligo.
Ah. Dala po siyang tubig dahil nauuhaw po yung aso.
Baby!
Oh! Saan pupunta? Ligo pa? Ligo?
Swimming, Choy Choy. Swimming? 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 Yan. Hayaan mo lang may langgam. Oh, Chuy. Chuy. Oh. Oh.
Ano yan?
Patong mo rito, tutulo yan.
Ah, dyan.
Oh.
Ayaw niya. Ayaw uminom.
Tanggalin mo na nga itong scoop-scoop mo pa to.
Uy, yung tiyan mo, ang laki, kita.
Na.